So ayan, mga ka-trigger. Nabili na naman tayong pandesal. Sunog. <laughs> Sunog, sunog ang masarap eh. Pag sinabi mo kasing toasted lang, ang ibibigay sa'yo is katamtaman lang. So sinabi ko sunog. Sabi ng babae, ako raw namumukod tangi doon na ano, umorder ng pandesal. Sabi ko, pandesal nga po 30, sunog. <laughs> Gulat si ate. Yun ang masarap dito sa pandesal na to. Yung sunog. So ayan, pauwi na naman tayo habang umuulan. <laughs> May sunog tayong pandesal. Lakad na naman tayo. Nasanay na ako, mga ka-trigger, araw-araw. Pagka bumibili ng pandesal, naglalakad lang. Ayan. Kahapon nasira yung payong ko. Kaya ito yung payong ko, napakalaki. <laughs> Malakas kasi yung hangin kahapon eh. Oh. So, mga trigger, samahan nyo ako. Muli tayong magkakape. Partneran ng mainit na pandesal na sunog. Lakad na naman tayo. Uhuhu. Talagang di tumigil si Enteng sa magdamag. Oh. Talagang nanalasa talaga siya. Pero yung mga tao, kahit umuulan, talagang dagsa rin sa palengke. Trigger, pansin nyo kanina. Ang dami naglalakad. Makikisabay lang tayo sa mga yan. Okay, sige mga trigger. Sabayan nyo ulit ako magkape. Sa uli, ingat sa lahat and God bless po. God bless. Salamat sa lahat.